Zaijian Jaranilla, Gela Atayde magjowa nga ba? Totoo nga ba ang mga kumakalat na chika ngayon sa social media kung saan sinasabing magkarelasyon na ang Kapamilya stars na sina Zaijian Jaranilla at Gela Atayde sa isa sa mga episode ng E! Showbiz Update na ipinalabas noong Biyernes, March dalawampu't walo, isa sa mga naging topic ni Ogie Diaz at ng mga kasamahan ng dalawang Star Magic artists. Ayon raw sa mga nasasagap niyang balita, magjowa na raw sina Zaijian at Gela. Aba, mag-boyfriend at mag-girlfriend na raw. Eh, di ba si Ria Atayde, si Zanjoe Marudo, letter C. Yung kapatid naman daw si Gela, letter C rin daw, saad ni Ogie, pagpapatuloy pa niya, Zaijian Jaranilla. Si Santino raw. Magjowa na raw. Ngunit duda raw ang talent manager showbiz insider sa kanyang naging source, dahil wala namang announcement ang dalawa tungkol rito, baka naman puppy love lang, hirit pa ni Ogie. Sa ngayon ay wala pa namang pahayag sina Zaijian at Gela tungkol sa issue. Nagkasama ang dalawa sa Kapamilya hit series na Senior High at High Street. Abangan na lang natin kung kailan ba maglalabas ng pahayag ang dalawa hinggil sa chika. Bukas naman ang Celeb Buzz Philippines para sa paglilinaw ng dalawa hinggil lala issue. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.